Kay P I ba tayo? Kay P I kay sir. Yung sabi ko pala kanina sir, binidyo ko lang sir para may, uh, actually may YouTube channel po ako sir. Uh, J Cowboy, suportahan nyo lang po. Lahat po ng mga senior P W D, mayroon po akong mga inalagaan na senior, libreng gamot, uh, pagkain, whatever na mga damit. Tinutulungan ko po sila. Yung walang mga natitirahan ng mga senior.
Yung YouTube.
Uh, may nakapanood na rin sa akin, may nag-aabot kahit papaano. Napupunta rin din po sa mga senior P W D. Tinutulungan ko po yung mga wala pong mga titir, na, natitirhan. So karamihan po sa Rizal po natutulungan ni J Cowboy, gamot, uh, damit, pagkain tuwing umaga. So subaybayan nyo lang po yung channel YouTube ko, J Cowboy po. Sir, unang buwan po, palibre pagbabalik ni Papa Cowboy sa palibreng sakay P W D Senior. Kaway-kaway sir, ano po masasabi nyo sir?
Magandang ano, magandang nakakatulong siya sa iba, although hindi ko din in-expect na nalibre din yung Thank you, thank you.
Ayun. Karamihan po, mm, God bless po sir. Ingat po palagi.